May matinding patama ang talakerang showbiz personality na si Anabelle Rama sa dating boyfriend ni Janine Gutierrez na si Paulo Avelino. Ito ay matapos ipagpalit ni Paulo si Janine para kay Kim Chiu. Naganap ang pagpaparinig ni Anabelle kay Paulo sa birthday celebration ni Pilita Corrales nitong nakaraan lang na siya ring dinaluhan nina Janine at Jericho Rosales. Matatanda ang family-related sina Anabelle Rama at Janine Gutierrez. Apo ni Eddie Gutierrez si Janine sa kanyang ex-wife na si Pilita, sa kanilang anak naman na si Ramon Christopher kay Lotlot de Leon. Ayon kay Anabelle, di hamak daw na mas bagay sina Janine Gutierrez at Jericho Rosales. Ipinagkumpara niya sina Paulo at Jericho at sinabi niyang mas mature at mas seryoso daw si Jericho Rosales kaysa kay Paulo Avelino. Pagsisiwalat pa ni Anabelle, kahit nasa ligawan stage pa lang sina Janine at Jericho, eh magka-holding hands na daw agad. Narito ang kanyang full statement. Sabi ko kay Janine, bagay sila ni Jericho. Sabi niya, nanliligaw pa lang. Sabi ko naman, bakit nanliligaw pa lang? Magka-holding hands sila ha? Kaysa kay Paulo Avelino, mas okay si Jericho dahil mas mature na, mas seryoso na. Ayon naman sa mga netizens, wala daw karapatan si Anabelle Rama na ipagkumpara sina Jericho Rosales at Paulo Avelino patungkol sa pagiging seryoso sa isang relasyon dahil ang sarili niya ngang anak na si Richard Gutierrez ay ikinasal at nakadalawang anak na kay Sarah Lahbati pero hindi pala seryoso. Kaya nga may Barbie Imperial ito ngayon na sinabi naman ni Anabelle na botong-boto siya para kay Richard. Bukod pa dito ay wala naman daw alam si Anabelle Rama sa naging relasyon nina Paulo Avelino at Janine Gutierrez. At baka si Janine pa nga daw ang hindi seryoso sa relationship nila ni Paulo dahil sa naging history nito kay Rayver Cruz. Matatandaang sa ulat ng PEP nung kasagsagan ng breakup ng dalawa ay naghahanda na daw mag-propose si Rayver Cruz kay Janine Gutierrez, kaso si Janine ay hindi pala sure kay Rayver. So dahil sa history na ito, baka si Janine daw ang hindi seryoso sa naging relasyon nila ni Paulo Avelino. Matatanda ang nasa 2 taon ding nagkaroon ng relasyon sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez. Bagamat never naman nila itong kinonfirm, very obvious naman na naging sila noon. Tsaka lang umugong ang breakup rumors ng dalawa nang itambal si Kim Chiu kay Paulo Avelino by late 2023. Ayon sa mga netizens, in short, ipinagpalit daw. Pero hindi naman natin alam ang tunay na istorya ng breakup nila dahil never nila itong isinapubliko. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Bakit kailangan laging nagmamatter ang opinyon ng barumbadong lola na to sa mga kamag-anak at mga relasyon nila? Even Lotlot de Leon for the patol sa fan wars. May sinagot si Lotlot na fan ng KimPau sa SOCMED a few weeks ago. In return, KimPau or Kim or Paulo fans were tagging Lotlot whenever Janine fans are bashing Kim or Paulo, asking Lotlot na pagsabihan fans ni Janine since nakikisali na rin naman si Lotlot. Mas nakakatakot iwan sa SOCMED ang boomers kesa mga bata.